Good morning guys! Sa ngayong umaga, no, tapos na tayo magpakain ng mga alaga nating manok. So harvestin muna natin itong mga konting gulay natin kasi mga magugulang na sila. Katulad nitong mustasa kasi pagka sumobra gulang dito, pangit naman na yung lasa, mapait. So kailangan na nating harvestin. So ayan, kagandahan, fresh na fresh yan. So di bali, ayan, oh, may tumutubo naman na yung, ayan. Tumutubo na yung pinunla natin. Hindi ko lang alam kung <laughs> pechay talaga yan lalabas siya o katulad dito na pinunla natin. Magkasama yung pechay at saka mustasa, puro mustasa yung lumabas. So ito naman, itry natin na i-check kung yung nakalagay sa plastic niya eh pechay. Eh baka mustasa pa rin yan. So wala tayong magagawa, puro mustasa <laughs> lang yung natanim natin. Wala tayong naitanim na pechay. Sayang. So ayan. So harvestin na natin itong mga magugulang na to. So ayan, tira na lang natin yung ilang piraso. So at least madami-dami to. Harvest natin. So medyo maganda ang ani natin ngayon kasi ilang araw din ako hindi naguha ng okra tsaka dito pako kasi di ba nag-spray ako dito patola natin. Sinabay ko na in-spray yung mga okra natin doon sa pader, pati yung mga mais doon, tsaka yung mais dito. So ayan, so ito na-harvest natin ngayon. Ayan, oh, madami-dami yung mustasa natin, tsaka yung okra lalo na, ang dami yan, oh. Tapos yung talong, tsaka pako. So ayan yung na-harvest natin for today. Tapos ayun, medyo napansin nyo, medyo ano na yung. So ayan guys, isang masaganang harvest na naman tayo ngayong umaga. So sana nagustuhan nyo, puro fresh yan. Ayan, oh, malutong malutong yung sounds niya. Dahon yan. Pagka inano mo, naririnig yung sounds. Malutong kasi. Palibhasa fresh galing sa pagkakabunot natin. So ayan, uwi muna natin doon sa bahay. So sana nagustuhan nyo yung ating pag-harvest. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Happy planting, happy eating, healthy foods.